Mga proyektong magtutulay sana sa mga residente.
At mga gusaling magagamit sana ng mga estudyante.
Pero natuklasan ng Reporter's Notebook na nakatiwangwang, hindi tapos, at hindi napakikinabangan.
Hala, hala, hala.
Sa kabila ng malakas na agos ng tubig sa ilog na ito,
Balunan nyo, ha?
buong tapang itong tinatawid ng ilang residente at estudyante ng Barangay San Gregorio sa bayan ng Lambunao sa Iloilo. May tulay naman sa tabi ng ilog, pero ang problema, hindi na dito dumadaan ang tubig. Ang masaklap, 10 taon na ang nakararaan mula nang simulan nito. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito tapos at hindi pa rin nagagamit ng mga residente.
Umaga.
Nakilala namin noon ang grade 8 student na si Jarel Ligada.
Delikado maglakad dito. Wala kang flashlight.
Okay.
Pag tag-ulan, mas mahirap, mas mabagal.
Mas mahirap po.
Para makaabot sa pagsisimula ng klase ng alas 7, naglalaan si Jarel ng 1.5 oras para sa paglalakad. Maliban sa lubak sa kalsada, isang nakatenggang tulay ang aming nadaanan. Tulay na nasa ibabaw ng isang tuyong lupa.
Eh ano nangyari? Bakit wala na? Oh? Parang hindi na siya ginagamit.
Kasi nag-iba ang ng direksyon ng tubig.
Nag-iba. Kasi ibig sabihin dati dito ang ilog.
Opo.
Yan yung ilalim na yan.
Opo.
Hindi rin siya tapos pala. Ibig sabihin nung dati tinatawid nyo dito sa kawayan.
Opo.
Ano yung experience mo dati dito sa kawayan na to?
Minsan po natatakot kasi parang dali na siyang masira.
Ayon sa kapitan ng Barangay San Gregorio, taong 2008 pa nang simula ng pagtatayo ng tulay. Pero patigil-tigil daw ang paggawa nito.
Yung budget namin, eh, sabi ng engineer, eh, hindi kasya ng 2.2 yung patapos yung tulay. Eh, kasi steel plate, ma'am. Sana kung natapos, malaking tulong sa amin dito sa San Gregorio.
Ilang metro lang ang layo mula sa hindi natapos sa tulay. Makikita ang ilog na itinuro ni Jarel na lumihis ng daluyan. Ito ang kailangan nilang tawirin papasok ng paaralan.
Pero dumarating sa punto ba na hindi kayo nakakapasok dahil sobrang laki ng tubig dito sa ilog?
Opo.
Mm.
Pero nung isang linggo, hindi kami nakapasok kasi mas malalim pa dito.
Ayon sa kasalukuyang alkalde ng bayan ng Lambunao, ang pagkalihis ng tubig sa ilog ang isa sa mga dahilan kaya nahinto ang konstruksyon ng tulay. Ang kanyang ama na dating alkalde ng Lambunao ang siyang nagpatayo ng tulay.
Sa information based sa municipal engineer, naitayo yung bridge 10 years ago, noong 2008. Pero it was never finished. Tapos nung 2008 din, nung dumating yung Bagyong Frank, yung direction ng ilog nagbago. So, andun na siya ngayon sa tabi ng original na bridge. Kaya in part, it rendered the original bridge useless.
Inalam namin kung magkano ang ginastos para sa pagtatayo ng nakatenggang tulay sa San Gregorio. Pero sa text message na aming natanggap mula sa alkalde ng Lambunao, hindi pa mahanap ang lumang file ng tulay. Gayunman, nakuha namin sa munisipyo ang Statement of Expenditures na nagpapakitang naglabas ng 2 million pesos para sa rehabilitasyon ng tulay noong 2015. Pero malinaw, hindi pa rin ito natapos. Noong Enero, naglaan ng pondong 600,000 pesos ang probinsya para sa pagpapatuloy ng konstruksyon ng tulay. Posible raw kasi na muli itong maging daluyan ng ilog. Dalawang proyekto pa ang nakaplanong itayo sa ibabaw ng ilog sa San Gregorio, patawid sa kabilang barangay ng Caningwan.
They requested for the construction of a hanging bridge. And then they have another option, the overflow project. No? These are put in different locations, not in the same spot.
Sa mga larawang ipinadala sa amin ng ilang residente ng Lambunao, makikitang natapos na ang konstruksyon ng binisita naming tulay. Bumalik na rin ang ilog sa dati nitong daanan, kaya malaking tulong na ngayon ang tulay para sa mga residente.
Ang hanging bridge natin, hindi pa yan na-implement natin at saka pinuposto pa ng LGU Lambunao ngayon na ma-approve yan sa ngayong ano ng kalahi, waiting pa tayo for approval and release of budget.
Ito ang Catarman Bridge sa Samar. Kung makikita nyo naman, sobrang makipot para sa isang two-lane bridge. Kaya ang proyekto ay bridge widening, luluwagan. Ang problema, noong 2015 pa ito sinimulan, hanggang sa ngayon hindi pa natatapos. Ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 8 ang implementing agency ng Catarman Bridge. Ayon sa Physical Status Report ng DPWH Region 8, September 16, 2015, nang sinimulan ang proyekto. Ang target completion dapat ay noon pang June 22, 2017. Pero nang aming puntahan noong March 2018, nasa 47.30% Ang actual accomplishment sa paggawa ng tulay. Ayon dito sa dokumento mula sa DPWH, ang contract amount ng proyektong ito ay mahigit 140 million pesos. Tapos, sinasabi rin dito na yung actual accomplishment ay halos 50% na. Ibig sabihin, dapat kalahati nitong proyekto tapos na. Ganito po bang itsura nung halos 50% na natapos? Hindi po.
Tuloy-tuloy naman ang trabaho namin kasi ang trabaho namin sa ilalim lang pa, wala pa sa ibabaw. Pag natapos yung ilalim, dahil lilimang butas na lang naman ito, sa taas na kami.
Sa status report na nakuha namin noon sa DPWH Region 8, nakasaad na humiling ng karagdagang 120 calendar days ang contractor para matapos ang tulay. Ang dahilan nila ay ang obstruction of utilities, partikular ng water pipelines na nakakabit sa tulay. Sa kasalukuyan, nadaraanan na ng mga sasakyan ang Catarman Bridge pero hindi pa rin ito tapos. 3 taon nang delayed ito sa original completion date na September 2015.
As of November 25, yung accomplishment namin is 93.11% na. We are expecting sana makomplete itong December 25 ng 100%. Kaya nga lang, siyempre, mayroon pang mga konting correction yan. Baka umabot pa ito ng January, until January 25.
Bukod sa mga tulay, binisita rin ng Reporter's Notebook ang ilang school building na para sana sa mga estudyanteng nagtitiis sa mga tent, covered court at lumang gusali. Pero natuklasan naming nakatenga at hindi tapos. Naabutan naming nagkaklase sa isang covered court ang ilang estudyante mula sa grade 7 hanggang grade 11 ng Mondragon Agro-Industrial High School sa Northern Samar.
Minsan dito, mahirap dito pag pumapasok. Pag maulan, lumilipat kami, minsan hindi.
Saan ka nahihirapan sa sitwasyon niyo sa klase niyo rito?
Sa pagre-recite.
Hindi kayo nagkakarinigan.
Hindi na, lumalapit kami. Lumapit kami kay ma'am.
Bakit pursigidong pursigido ka na pumasok sa eskwela?
Kasi maabot lang ang pangarap namin na maging sundalo at makatulong sa pamilya.
Ramdam din ng mga guro gaya ni Teacher Maricar ang hirap ng kakulangan sa silid-aralan. Kahit po sila mismo nahihirapan mag-concentrate.
Oo, nahihirapan po. Lalong-lalo na po pag umuulan. Kasi nga tumutulo, butas, oo, yung yero, tapos maingay.
Dahil butas-butas na yung yero.
Parang mahirap pong marinig yung kung ano yung itinuturo mo, lalo na po yung mga bata na nasa likod, hindi conducive for learning para po sa akin.
Kung tutuusin, dalawang gusali na may 24 na bagong silid-aralan ang dapat nakatayo ngayon sa Mondragon Agro-Industrial High School. Dito, sana 12 classrooms ang pinakikinabangan ng mga estudyante. Yun nga lang, noong nakaraang taon, tuluyan nang inabandona yung paggawa sa school building na ito. At ito na lamang ang naiwan, mga talahib, halaman, at kinakalawang na bakal. Ang isa pang gusali, nasa ikalawang palapag na ang paggawa pero mga poste at ilang pader pa lang ang nakatayo. Sa dokumentong ito mula sa DPWH Northern Samar District 1, 27.8 million pesos ang contract amount para sa dalawang gusali. Sinimula ng proyekto noong May 10, 2017 at may target completion date na February 10, 2018. Donasyon ng mga pribadong grupo ang school building na ito. Pagkatapos daw ng 3 buwan na konstruksyon ay napakinabangan na ng mga estudyante simula noong October 2017. Pero itong government project na ito na nauna pang simulan ang konstruksyon ay hanggang sa ngayon nakatiwangwang, abandonado at hindi napakikinabangan ng mga estudyante. Muling nagpaunlak ng panayam si Engineer Ruel Umali.
During my time kasi to, ongoing to, kaya lang po slow moving. Nag-expired to ng February, para na-extend yung kanyang kontrata. So, yun ang malimit nilang kwan dyan, weather condition, or minsan due to lack of materials, gawa ng minsan walang mabili silang materials doon, dito pa nanggagaling sa Manila.
Sa dokumentong ito mula sa DPWH, umabot na sa 11.5 million pesos ng kabuang pondo ang nadisburse na pera sa kontraktor. 3 buwan pagkatapos mai-ere ang report noong Setyembre, ayon sa kinatawan ng paaralan, itinuloy ng kontraktor ang pagtatayo ng dalawang gusali ng Mondragon Agro-Industrial High School. Ang unang gusali na dati puro poste lang, nagkaroon na ng ilang pader at slab. Ang ikalawang gusali, nadagdagan ng ilang slab.
Dapat iti-terminate na talaga noon. Pero nag-submit ang contractor ng motion for reconsideration na wag daw muna i-terminate kasi i-complete daw nila yung project.
Sa dokumentong ito mula sa DPWH Northern Samar, as of September 25, 79.60% completed na ang proyekto. Pero napag-alaman namin na muling itinigil ang pagtatayo ng mga ito. Tuluyan na kasing tinerminate ng DPWH Northern Samar District 1 ang kontraktor ng proyekto. Sa Enero, muling magsasagawa ng bidding para sa kontraktor na magtutuloy ng proyekto. Kaya ang mga estudyante at guro, tila mahaba-haba pa ang pagtitiis. Ang tanong, ano ang mangyayari sa pondong naibigay na sa orihinal na kontraktor ng proyekto?
Kasi may nangyari yan sa opisina, ma'am. Nakakuha ng advance payment, pwede i-deduct nila yan sa ibang sa project nila, kung saan man meron silang project.
Balot na ng halaman ang mga poste at ilang pader nito at halos 2 taon na raw inabandona. Ganito namin naabutan noon ang dapat sanay 3-classroom school building sa Lungib Elementary School dito sa Victoria, Northern Samar.
By this time, dapat tapos na. Pero until now, makikita nyo naman, tinubuan na ng mga damo at lahat-lahat. Abandoned ho siya. Kasi yung last na nag-visit ako dito was 2016 at ganito na yung itsura niya. And then hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagagalaw.
Ang pondong nagastos para rito, 2.8 million pesos. Pero ang ipinagtataka ng DepEd Engineering Office sa dokumentong galing mismo sa DPWH Northern Samar District 1 na siyang implementing agency ng proyekto, idineklarang 100% completed na ang gusali. Kahit poste lang at ilang pader lang naman ang nakatayo.
As of January 31, 2018, ang supposedly one-story, three classroom dito sa Lungib Elementary School ay 100% completed. Pero kung makikita natin ngayon yung status ng building, hindi naman siguro natin masasabing 100% completed siya.
Makalipas ang halos 4 na buwan, binalikan namin ang Lungib Elementary School. Nakatayo na ang 3 silid. Ayon sa DPWH, ang kontraktor ang gumastos para sa pagtatayo ng mga classroom.
Conducive for learning na ito kasi napakalaki at napakaluwang.
Kisame na lang ang kulang pero napinturahan na ang mga silid-aralan. At ngayon ay nagagamit na ng mga grade 4, 5 at grade 6 students.
Iba naman ang problemang kinakaharap noon ng mga grade 12 students sa San Isidro Agro-Industrial High School.
Nandito tayo sa San Isidro Agro-Industrial School. Dito naman, tapos yung school building pero hindi magamit dahil natuklasan na may structural defect. Yung para na siyang, ano ma'am, para siyang nag-sink. Uy! <laughs> Ganun ba katindi to, sir? Is that what you meant?
Yan yung mga circular, oh. Andyan. We need an investigation para makita talaga natin kung ano ang cause ng vibration. Baka may mahina ang reinforcement niya. So, yun ang fear natin.
At pag mahina ang reinforcement,
At pag mahina ang reinforcement, may possibility na bumigay siya.
bumigay yung sahig. And that is the reason na ayaw niya siyang paggamit muna.
Ayaw muna, opo.
Ayon sa DepEd, nagastos ang kabuuang 10.4 million pesos para sa gusali.
Dahil hindi magamit yung school building, gumawa yung principal ng paraan. Kaya ginamit nila itong lumang building na to. Wala naman kasi silang choice. Talaga naman kasing wala nang ibang espasyo, kailangan daw nila itong pagtiyagaan.
Pumapasok yung ulan sa loob.
Pagka umuulan,
Opo, kasi open lang po yung bintana.
so,
Tsaka dahil po marami kami, 50 po kami sobra. Sobrang init po, parang hindi na conducive yung room para sa amin.
Matapos mai-ere ang aming report nitong Abril, ayon sa DPWH, kaagad sinimula ng pagsasaayos sa gusali, pinalitan ang buong slab o flooring ng tatlong palapag na gusali. Ayon sa DPWH, ang kontraktor ang gumastos sa lahat ng pagsasaayos sa school building. Nitong Agosto, dumaan na sa assessment ang school building sa San Isidro Agro-Industrial High School para malaman kung ligtas na itong gamitin. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin inilalabas ng DepEd at DPWH ang resulta ng assessment. Mga poste rin ang nadatnan namin noon sa school building na ito sa Alegria National High School. Para rin sana ito sa mga senior high school students.
Mas magiging komportable po yung pag-aaral namin kaysa kasi sa mga room namin ngayon na mainit.
Taong 2015 ang maglaan ng 10.6 million pesos na pondo para sa pagtatayo ng school building. Target completion nito ay September 4, 2016.
ang contract cost, mahigit 10 million pesos, 10.6 million pesos. Yung contract duration o kung gaano katagal siya dapat gawin hanggang matapos ay 150 calendar days. Ibig sabihin lamang nun, sa loob ng 150 calendar days, dapat tapos na yung proyekto. Pero ito lang oh, nasa likuran lang ng karatula, ito na yung school building na sinimulang itayo noong 2016. Wala pa rin.
Ayon sa district engineer noon, 40% completed na ang gusali. Ang ginastos, 35% ng 10 million pesos o halos 4 na milyong piso.
Ang Alegria, kung hindi po ako nagkakamali, or 35 o 30%, ganyan po. Yes po.
Nag-release na po kayo ng 30% of the 10 million pesos sa Alegria? Nakita nyo na ho ba na ilang poste pa lang ang nakatayo ron?
Binalidate naman po namin yan bago kan. Okay naman po yung kan. Sa tingin naman po namin, dun sa validation namin, hindi naman po nag-go over yung payment namin.
August 2018 ang una naming binalikan ang proyekto. May ilan mang naitayong bahagi nito, hindi pa rin ito tapos. Sa pagbabalik namin itong Disyembre sa Alegria High School, hindi pa rin tapos ang school building. Pero ayon sa DPWH, 64% completed na ito.
Sakop pa rin daw ito ng original budget na 10.6 million pesos. Inaasahang matatapos ang gusali ngayong December 2018. Kaya ang mga senior high school student wala pa ring magamit na bagong silid-aralan.
Tingin namin hindi pa matatapos by December 31, ang opisina mag-ano na ng contract termination.
Sa pagpasok ng bagong taon, asahan ninyong patuloy nating babantayan ang mga proyektong para sa mga mamamayan.
Mahalagang matiyak na mapakinabangan ang mga ito dahil pera natin to.
Masaganang bagong taon sa ating lahat. Ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.